Guys, na mag-iibang bansa ang ate nila. Sorry guys, kasi late post, ano, ay, joke, joke lang. Sorry guys kung matagal na kasi, ano, bas, matagal na ako di nakakapag-post dito sa YouTube and let's start na. Na mag, ano, tumpik-tumpik. Ay. Ah, ang tigas. Ay, mga ganun. Ano nga na naman pangalan na ito? Nalilimutan ko talaga, guys. Pasensya na, makakalimutan na ako. Ay, nako. Gising na. Oh. By the way, uuwi ka na pa ba? Uuwi ka na ba ngayon? Ay, grabe. Di pa nga ako nakakapagtrabaho. Uwi na agad. Talaga ba? Ay, pasensya na. Nalimutan ko lang. Okay. Hmm. Kapag na ba tayo ng trabaho? Abay, oo! Ito. Hit ka. Kalimot di yung what mo. Abay, pasensya na, girl. Kala ko naman kasi. Ay, hindi na pala tuloy yung, yung ano mo? Eh, grabe. Hindi pa nga ako tapos magsalita eh. Eh, okay. Mm, ano na pala. Actually, instant na. Eh, one, alam mo naman kasi, one month lang ako dito. And bukas uwi na ako agad. Talaga ba? Oo, bakit ba? Fine. Ano, um, tatrabaho lang ko. Ano ba uuwi ka? Ay, sorry. Okay. Ano, kukuhain ko na sahod ko. Sabi kasi, nag-chat kasi sa akin. Oh, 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 tignan mo. Okay. Ay, teka lang. Natawag yung um, boss natin. Okay. Um, yes, boss. Kukuhain mo na ngayon ang ano mo dahil bukas na ang flight mo. By the way, ingat ka pala sa flight mo bukas. Yes, boss. Sorry, hindi na po ako nakapagtrabaho agad. Kasi kailangan po talaga ng bills namin. Di ba mayaman naman kayo? Opo. Baka lang po kasi maubusan kami ng pera. And alam ko naman po, mayaman naman po kami. Okay. By the way, taka na dito. Ah, sige po. Hintayin kita ha. Okay po. Anong oras? Any oras, hihintayin kita. Basta hindi magko-close tong ospital. Sige po. Yay!
By the way, magbibihis na lang ako. Girl, bakit ka magbibihis? Hindi ka naman si Priya Hidalgo, di ba? Ay, so, what if, guys, mag, ano ako na, comment nyo anong sunod natin na, sunod nating ipopost dito sa YouTube kasi this is the end. Part five. Okay. Mag-comment kayo ano kung um, kung ang mutya ng Section E, pwede naman natin din gawin yun. Ba? So, comment any, ano, comment na lang po. Sige, pupunta na lang, punta lang. Sige, gusto mo ayusin ko ng mga gamit mo. Sige, salamat. Pero wag mong patulog ko, no? Sige na. So, dito muna sa mag-aayos ng gamit. Ay, wow! Limutan niya tong pera niya. So, wag daw yung pantulog niya muna. So, carry, okay. Ang dami na naman nilang pera. Tsaka baka gold yung ibigay sa kanila, no? Grabe talaga. Pag mayayaman talaga, masisipag eh. Sige na nga, magbibihis na. Ulit-ulit naman tong damit na to. Hindi na nakahiya. Sige na, ito na muna. Kainis. Cellphone nga muna ako. Um, dito na ako sa trabaho ko. Okay. Ay, hello po. Hello po. Um, wala pa yung kasama nyo? Yes po. Ah, uh, ano muna siya? Um, absent daw po muna siya. Sige po. Um, tatrabaho ka na po ba? Hindi na po. I-end ko na po. Eh, hindi na po ako nag-apply. Um, actually, para na lang po sa kaibigan ko yon. Uh, um, okay. Ay, teka, bakit Tagalog yun? Okay, ulit. <laughs> Pasensya na sa boses ko, mga mima. Sige na, okay na. Um, by the way, ulit na lang to mga bi kasi nakapag-Tagalog ako kasi medyo ano ako sa Tagalog kaysa sa English. Um, by the way, I will going to get my salary right now. Um, okay, where's your friend? Um, she's absent today. Maybe tomorrow she will go here. She will going to get work right now. Um, okay. Okay. Your salary, where should I get my salary? Oh, oh yeah. Um, you can go out there. Your salary over there. Okay, thank you. Okay.
Hi, boss. Hello. Um, wait, why am I wearing this? So this is, by the way, your salary. <gasps> What? Bro, you're serious? Um, what? Bro? I'm not your brother, bro. See, you just talk to me like bro too. Ah, never mind. I'm okay. Okay. And then here's your salary. Thank you so much. Oh my gosh, we're already millionaire. We're almost a millionaire. You're welcome. Oh my gosh. Thank you so much. Yeah. Oh no, wow, bro? Uh, that's your salary, gold? Y- yeah, wh- why? What's the matter if I got the salary, bro? Not, never mind. So, ito din, Tagalog naman daw kasi to. Buti pa siya may, buti pa siya may gold na salary. Ako nga wala pang salary. Wala pa akong ano, sahod. Tagalog ka din? Ay, malamang anong tingin mo sa akin, bakla? Anong tingin mo sa akin, dolphin? Tingin mo sa akin, isda yung parang doon. Eh, baliw ka pa rin. Um, sorry na, my bad. Kintuhan kita. Goodbye, ma'am. Ay, bakit gabi yarn? Ayan! Finally! Hello! Wow! <gasps> Ano yan? Gold, malamang. Kita mo naman, di ba? Yan yung salary mo, girl. Oo, bakit? Hala, pwede. Te, may pera ka naman, di ba? Ay. Naka may gold ka rin naman, di ba? Kaso inubos mo lang, girl. Eh, eh, di ikaw na may pera. Girl, never mind.
By the way, naayos mo na batch? Oo. By the way, binago ko na yung book ko. Ano na ang oras? Madaling araw. Anong oras nga sabi? Eh di ano, six eight. Ay, ah, madaling araw ba yon? Medyo, he. Huwag ka makipagloko-loko. So, masusuntok ka. Girl. Ah. Ano ba talaga? Ayusin mo. One. Good. Charis twelve talaga. Ano ba naman yan? O A mo. Sabi lang eh. Okay. One after, kasi ten o'clock na daw, eh, ginabi ka na, girl. Siyempre, alam mo naman, malayo yon yung ano natin. After three hours. Oh my God, girl, uuwi na ako. Mm, di wow, plastikan mo. Eh, bye-bye. Bye. Teka. O, sige, bye-bye na nga. Di ba talaga? Di ba paki-clear? Girl, goodbye. Di goodbye. Eh, sorry guys, hindi ko na videohan nung nasa airplane siya. Nung kunwari nasa airplane siya. Pero, sorry, hindi ko na na-videohan. Okay, let's start. Dahan-dahan, dahan, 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 dahan. Mm, ayun. Ay, hala. Wala naman ata. Kinakabahan pa ako. Ano yan? May tao ba dyan? Malamang walang tao. Ano ka ba? Siyempre may tao. Di ka ba nakakakita, girl? May tao ba dyan? Uy! Ate? Oo. Dito ka na. Shh! Natutulog si Bunso. Huwag ka nga maingay. Pasensya na. Balik ka na sa pagtulog mo. Matutulog na rin ako. Okay.
In the morning. Lang, aayusin ko lang tong ano ni Bunso, guys. Lang ayusin pa, adjust. Bunso curtain. Okay na to. Okay na to. In the morning. Ah! Gising, gising na ako. At si Ate Cara. Ate Cara. Ate Charlotte! Andito ka na! Baby! Hi! Hello, ate! Namiss kita. Hmm, ako din. Hoy! Ikaw naman. Eh di wow, umalis ka dito. Ikaw. So, yun lang guys. The end. De, joke lang. Di pa nga nalalaman ng nanay eh. Hmm. Ang ingay. Ah, anak! Charlotte! Hi, Mom! Ate, pwede ba pahiram ako ng ano mo? Sure. Ah, ate, ano to? Um, gold yan. Gold! Ayun ba yung salary mo sa ta... Ba, Ma'am, pasensya na po na masasabi ko to sa inyo ha. Ano yan? Um, hindi na po ako nakapagtrabaho. Binigay na lang po yung salary ko. Um, kahit hindi po ako nagtrabaho, binigyan pa rin po ako ng, ano na, ng sahod. Talaga ba, anak? Opo eh. Hindi ko na po na-realize na after one month, one month na po pala. Oh, okay. At least, billionaire na. <laughs> Na po. Sige ha. Hmm. Hoy, ano? Yung anak mo andun, hindi mo kamustahin. Ay, anak. Hello po. Ano yan, gold? Opo. Ayun na ba yung sahod mo? Ano ba naman yan, paepal? Ang tung tung.
Ayan na ba yung sahod mo? Hindi pa eh. Talaga? Ninakaw mo lang yan? Hindi po. Sahod ko nga po yan eh. Ah, nga daw naman kasi sabi mo hindi sahod eh. Pasensya na po, tay. Nagkakamali lang. Hindi ba pwede magkamali? Eh, pwede, syempre. Ah. Hindi po talaga ako nagtrabaho. Ano? So it means, ninakaw mo nga. Hindi po. Ito nga po, may record ako, oh. Okay, good. Vlog nga po eh. By the way, ang onti pa lang ng subscribers mo, four hundred, di ba? Hmm? Tay, one thousand na po. one thousand! Hindi po. Talaga. one million na po yung subscribers ko. Talaga? Opo. Pero hindi ako yun, guys. Etong si Charlotte lang po. Hindi po ako. Alam ko naman po kasi four hundred plus pa lang ang subscribers ko. Padamihin niyo na, guys. Salamat na lang. Ate, mm, matutulog lang ako. Ulit. Okay, bunso. Ah, sahod ko nga po yun. Okay, good. Ano ba iniisip nila? What is on their mind? Oh, yan lang guys, the end. Salamat sa panonood. Comment nyo naman anong next natin gagawing um, roleplay. Thank you so much.